Ang hindi ko lang maintindihan dito sa confidential fund na to, eh bakit pag ang pinaglalaanan is puro sa mga security? Eh anong ginagawa ng mga pulis natin? Anong ginagawa ng mga NBI? Bakit kailangan gawin ang trabaho ng iba ng Department of Education? Dapat ang pinaglalaanan nila is yung mga shorted ng classroom, yung mga health ng mga bata, yung mga wifi para sa mga estudyante. Dapat yan ang pinaglalaanan, hindi yung mga security. Kasi trabaho na yan ng mga pulis. Bakit kailangan kunin yan ng Department of Education? Wala na ba silang tiwala sa mga tinalagang para dyan sa security na yan? Hindi ko kasi maintindihan. Kailangan pag Department of Education, sa education lang. Dito, oo, dito sa amin, ang dalawang grades pinagkakasya sa isang classroom. Kulang kayo ng mga classroom. Kailangan mag-provide kayo ng classroom, hindi yung mga security ang mga iniintindi nyo. Meron nang may trabaho dyan. Dapat hindi ka sa DepEd nagpunta. Pumunta ka dyan sa PNP or kung saan ka dapat pumunta. Bakit kailangan ipagsiksikan mo na kailangan ikaw ang gumawa ng trabaho ng iba? Dapat ilugar mo kung anong posisyon mo. Sa Department of Education ka, dapat sana edukasyon ang atupagin mo, hindi ang security na yan. Maraming magtatrabaho para dyan, huwag mong solo. Dito sa amin, kagaya ng blinag ko nga, ang kailangan dito is pagkain para sa mga estudyante. Kasi nga, hindi na kumakain yung mga estudyante, naaawa yung mga guro, pati mga guro affected. Dapat yun ang pinagtutuunan nyo ng pansin. Yun ang kailangan ng taong bayan sa ngayon. Si Vice President Leni nga, wala mang kapondo-pondo, pero nakapagtrabaho ng maayos. Nakapag-provide siya ng service at pinarangalan siya. Bakit kailangan nyo ng malaking budget? Hindi ba kayo makapagtrabaho ng yung perang laan lang para sa inyo? Ba't kailangan pa ng confidential funds? Para saan yan? Di ba dapat ilugar nyo yung sarili nyo? Kung saan kayo nakaposisyon, doon kayo mag-focus. Hindi kung saan-saan kayo napupunta. Sayang ang tiwala ng taong bayan sa inyo. Yan ba ang inihalal? Parang naguguluhan na rin ako eh.